Idol, nag-usap pa ba kayo ni ganitong artista, ni ganyan artista, nakasama mo sa mga ganitong show, mga kagrupo mo dati, ganito, ganyan, mga commercials? Wala. Si Mrs. lang. Yun lang. And then pag nakita sa labas, syempre, pag mabait naman sila, mabait kami, pinapakilala ko si Mrs. Pag umiiwas kami, alam na ni Mrs. na hindi maganda yung experience ko or hindi maganda yung pagtrato nila sa akin. Ganun lang, iwas gulo. So, ganun lang po. Ito ako. So chic. Next month, ako na rin. Whew.
Wag.
Abangan. Wash and wear lang. Oh. Ganyan lang yung mga gusto kong look eh. Yung wala kang nilalagay. Pag bagong gising lang, ang commercial, di ba? Kung may questions kayo about health, fitness, relationship, or anything, just drop it here. Nakakatawa yung nag-ask kung kakain ng raw egg or cooked egg before after workout. May pilosopo nagsabi, hugasan para walang libag. Uy, hindi ka lalaki. Lalaki.